Hello mga mista. Tayo ay maglaba-laba sa ating mga damgo. Kay nabaho na ang akong mga nilaba. <laughs> Pako na rin. Lain nagbaho na. Naku, naku naman. Nabaho na ang akong nilabhan. Kababad na siya. Kababad na ba? Hala, ako din na ba? Ako ano nga. Kini akong medyas nga wa man ni ko ano yun. Hala, wa pa na ako ni nagamit eh. Oh, nababad naman ako ni. Hindi ko pa ito nagamit eh. Bago niyo. Ah. Laba-laba ba? <laughs> Laba. Labadami. Labango. Ang Master Clay. Pili na yung customer niya mga mista. Musta kayo dyan ha? Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning, good morning. Magandang hapon. Magandang tanghali. Laba tayo. Nag-video sa una naglaban. Ang sa una hug mo po na. Di makamao tong video. Laban ba? Hug. Pildi ang usa, daog ang usa. Makilikili gyud po diretso. Di gyud ka maka. Pero katong usa nagsabayan sila. Ah. Kamang diretso. Kamang ang kontra. Sabayan sila binunlay. Lamang gyud ka. Sabayan. Nya kay na katong usa pag-agbat sa taas. Yapit siya diretso, diretso sa dugay na kon. Ang sangkong, maayo gyud makakuan ang sangkong basta dikit kayo ang kuan. Dikit sila ba? Dikit kayo ang duol naka. Pero sa sabayan nila sa ganyan, itong isa, kamang diretsong isa. Kasi nakababa gyud ang kuan. Nakababa gyud dulo sa washat dili.
Pero maunahan ka lagi sa ano. Maunahan ka sangkong. Bidipay ka di ko kaya kay sangkong kaya mong kalaban. Hinggiri gipud eh. Giri mo siya, pag mo giri, mulupad mo ta to. Giri mo siya dito. Okay ne. Kay mo ni kontra. Diretso mo siya giri, diretso pa doon. Diha na siya lupad nga pag aksyon naglupad, kaangat na galing kontra. Pa-champion na unta sa ano, sayang nga. Champion na. Three hits, pa three kak ba? Na ko yung mga video sa ano, bawal man lagi yan. Na ako pong cellphone pa kon. Ingon tong video si Steve. Sabi ni Steve, naghang daw. Naghang ang cellphone. Yung pala, nahulog ang cellphone sa ubos. Balik ito ano. Naghang. Naghang ko. Naghang dito, nahulog eh. Pag sure eh. Naghang. Champion na sana eh. Duha na gud daw. Duha na ang panalo ba? Nya kay na ako lagi, nagay salamat ha. Daghang salamat. Hmm.